Hello guys! Good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si Malou Delos Santos at uh, may, mayroon lang po tayong bibigyan ng reaksyon. Happy Wednesday sa inyong lahat at mm, God bless you po sa inyong mga viewers na nagmamahal po kay Malou Delos Santos at na sa iba po pong mga kaibigan natin uh, na naapektuhan po ng bagyo na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, nandito na naman po tayo para po magbigay ng reaksyon o opinion ko po dahil ito nga po ay maraming nagtatanong na, Ate Malou, ano ang magiging reaksyon niyo po dito sa mga pahayag nga sa mga uh, marami na pong usap-usapan na uh, maraming nagagalit kay Kalingaprab dahil doon sa sinabi nga ni Kalingaprab na ititigil muna ang, ang bahay ni Viancy dahil walang budget. Alam niyo po mga kapatid, ha? Ito po ay isa lang po, ito palagay ko ito pong si Miriam ay opinion niya. Hindi po to basher, I think. Or basher man siya, uh, siya po ay uh, yung opinion niya, irespeto natin po ito na si Miriam dahil nagtanong lang po siya, di ba? Ang sabi niya po dito sa kanyang comment na payabangan naman kasi, anyway, learned to listen, binuhos ninyo sa iisang tao. Ah, sabi niya, bakit naman ititigil? Akala ko ba milyon ang views ng Viancy? Pabubungan lang ang taas para hindi na masira ang loob ta inyong titirahan. Mm. Ang ibig sabihin siguro po dito ni Miriam, ah, kasi daw po payabangan ang mga sponsor or uh, paligsahan. May punto naman po dito po mga kapatid, pasensya na po dito sa uh, mga sponsor na mga tumutulong at uh, may nakakausap na nga ako na tinatanong nila kung ano daw po dito ang opinion ko. Alam niyo po mga kapatid, ako'y wala akong masagot dito dahil ako naman kahit papaano, uh, ako nandyan ako kay Kalingaprab na sumusuporta, na alam ko naman na maganda naman po talaga ang layunin nila Kalingaprab at nila Kuya Val. Alam niyo po sa simula pa lang, kung napapanood niyo po talaga ang uh, live ni Kalingaprab, nung sinimulaan po ang bahay ni Viancy, kung si Kalingaprab lang po ang nasusunod, ang nasunod, sana po ay matagal nang natapos yan, di ba? Dahil ang gusto sana nga ni Kalingaprab ay yung uh, kagaya lang ng bahay na, yung mga na, normal na bahay na, na pinagagawa talaga po ng Kalingap. Uh, first time po sa Kalingap na nagkaroon ng second floor. Tama naman po itong si Miriam na Bakit natin ibubuhos sa iisang tao? Ako po dito ay uh, opinion ko lang po to. Huwag sana po kayong uh, masasaktan sa sasabihin ko or masasagasaan dahil po ay real talk lang po tayo. To tama nga naman, bakit nga naman natin ibubuhos ang tulong sa iisang tao na tayo po ay charity, na hindi lang po iisa ang tinutulungan natin. Uh, dito po uh, sa side ni Kalingaprab na sinasabi ninyo na million views ang Viancy po. Alam niyo po, ako na po, para sa akin, ang opinion ko. Mag-million views man po si Viancy, hindi lang po iisa ang tinutulungan ni Kalingaprab. Di ba? At bakit po ninyo ko questionin ang million views? Di ba? May pamilya rin si Kalingaprab na sinusuportahan. Alam niyo po, dapat tayo maging malawak ang ating pag-uunawa. Hindi lang po doon sa side na yon na million views si Viancy. Marami pong tinutulungan si Kalingaprab. At higit sa lahat, hindi lang naman talaga si Viancy ang tinutulungan. Kaya kung si Kalingaprab noon ang nasunod, palagay ko po nakalipat na si Viancy at marami na pong tayong natulungan. Dahil alam niyo po, ang paliwanag nga ni Kalingaprab doon, mahigit na pong uh, uh, one point six na yata po yung bahay. Talaga pong nakakalula. Alam niyo po mga kapatid, para sa akin, kung nasunod lang po si Kalingaprab na yung mga normal na bahay na kagaya po, halimbawa na sabihin natin, nakagastos ng mga five hundred thousand sa bahay. O sabihin na natin one million. Di ba? At yung iba po ay ilagay natin sa pangkabuhayan. Mga gamit sa loob ng bahay. Di ba? Napakaganda po yun. Pero po, dalawang palapag. Imagine po kung magkano ang aabutin niyan. Alam niyo po, ang finishing ng bahay, dyan po talaga ay talagang magtatay tayo. Maglimpak-limpak na salapi po dyan ang uubusin sa ganong klaseng bahay na nakikita naman natin kung gaano kalaki po yung bahay. May second floor, di ba?
Kaya, sa totoo lang po mga kapatid, yung hindi siguro po nakakaranas ng mga magpabahay ng malaki, ang akala nila na madali lang. Sa mga labor lang po, yung mga nagagawa ng bahay. Isipin nyo, imagine po kung magkano po ang halaga nun. Doon na lang po ha. At yung pagpapinising. Hindi kagaya noon po mga kapatid na ang simento magkano lang po nung ako'y nagpabahay po. Uh, alam ko lang po noon ang simento one hundred twenty ang sako ng simento. Ngayon po mahigit ng two hundred. Hindi ko alam kung two eighty na lang, two eighty yata po. Yung labor, imagine niyo po, di ba? Lahat po ngayon ay mataas ang bilihin. Lahat ng mga materialis po, hindi biro po ang halaga. Kaya po yung mga normal, yung mga beneficiary pong tinutulungan, ay magpasalamat na lang tayo kung anong mayroon. Dapat po ganun. At tayo naman po, ako may nakakausap po ako na mga sponsor, mga O F W na wala pa silang bahay. Mm. Kaya ang sabi ko nga, ang masasabi ko nga po dito, mabuti na lang po yung mga sponsor na mayroon na, na sobra-sobra na pong uh, sa pamilya, na talaga pong nakakahanga, na very generous po sila, na tumutulong po sa ating mga kababayan, like Viancy, like Carla, di ba? Na talagang nandyan yung binuhos nila yung tulong talaga na talagang matatawag natin na milyonaryo na po ang ating mga beneficiary. Itong beneficiary na to, di ba? Dahil alam naman natin, si Carla po talagang milyon na po. Pumunta lang ka, uh, ng Thailand at mm, nung bumalik sa, uh, dito sa Pilipinas, talagang milyon po ang nagastos nila. Ako po ay nakikita ko yun dahil alam ko po ang kahalagahan ng pera. Di ba? Kaya po dito po sa usapan na ito, na tungkol nga dito sa sinabi nga ni Miriam na million views. Alam niyo po mga kapatid, million views man po yan. Bakit po, ang tanong, yung kikitain ba ni Kalingaprab dyan sa, sa kanyang channel ay iuubos na lang po ba sa pagtulong? Hindi na rin siya tumira para sa pamilya niya? Mahirap po tayo basta-bastang magsasalita. Mahirap po tayong basta yung husgahan ang bawat isa. Dapat po lawakan natin ang panguunawa para po tayo ay maging maayos. Kung wala naman po tayong naiaambag, kailangan po manahimik na lang tayo, di ba? Ah, ang pagpunta nila sa ibang bansa, Huwag natin sisilipin dahil po yun ay gastos nila, hindi po yun sponsor, di ba? Karapatan din nila na magpunta sa ibang bansa at para din naman po yun, bonus nila sa sarili nila. Dahil nga po sa Jumcar ay naging masaya din naman po sila, di ba? Ang kasiyahan ng isang tao, never po natin yan mababayaran. Walang halaga. Kaya po yun ay dapat unawain. At iisa po, mayroon po akong ma-importanteng sasabihin dito po sa mga beneficiary o sa mga tinutulungan na kagaya nga po na yung sinabi nga ni Kalingaprab na ititigil muna po ang bahay ni Viancy, marami pong umalma. Sari-sari pong mga pahayag nila. Sari-sari po yung sinasabi nila kay Kalingaprab. Ang hindi nyo po alam na si Kalingaprab ginagawa na ang paraan na para po ay makatulong sa ating mga kababayan. Pero po, dapat po yan, may run limitation po yun na ang tutulungan natin ay ganito. Hindi po natin ibubuhos kahit po yan may mga sponsor na talagang tumutulong na mga generous po talaga. Thank you so much po talaga sa mga sponsor. At doon naman po sa mga O F W na, na tumutulong na wala pa nga silang bahay. Oh. Nagkukwento kayo na kami nga po wala pang bahay na at tagal na namin dito sa ibang bansa na kami po ay wala pang maano. Mga kapatid, ang masasabi ko lang po sa inyo, unahin niyo muna ang pamilya niyo bago tayo tumulong sa ibang tao. Kung sobra-sobra man na po ang ating pira, pwede naman tayong tumulong na yung pangkaraniwan lang tulong, hindi po yung ibubuhos natin sa iisang tao, di ba? Gaya ngayon, nag, marami na pong uh, usap-usapan, di ba? Marami pong usap-usapan at naiipit dito po si Kalingaprab. Pero po, isipin nyo naman, si Kalingaprab po, may pamilya din at hindi po lang iisa ang tinutulungan. Halimbawa po, si Doctor Love, pasensya na Doctor Love kung mababanggit kita. I-real to ko lang po ang mga tao na mga nagsasabi na bakit hindi matuloy-tuloy ang bahay ni Viancy, bakit itinigil? Ang tangi ko lang pong katanungan sa iyo, Doctor Love.
Dahil isa ka sa mga ah, talagang successful sa iyong ah, channel at talagang kumikita ka. Ang tanong ko sa iyo, Doctor Love, yung kinikita mo ba sa YouTube, dito sa ah, Y T mo, iuubos mo ba ibinibigay kay Viancy? Sa pabahay kay Viancy? Yan po ay tanong lang, question mark lang. Palagay ko hindi. Dahil alam kong may pamilya ka rin na sinusuportahan at mayroon ka rin tinutulungan pang ibang tao, di ba? Hindi mo ibubuhos lahat ng kinikita mo. Alam ko yan. Dahil para sa akin po, is si Gerard Polo talaga po ang ibang tao na bakit milyon-milyon views si Kalingaprab, bakit hindi niya maituloy? Akala ko pa po ay, eh, Diyos ko po, wag na tayo po magtanong dahil mo- hindi naman po lahat na yung kinikita ni Kalingaprab ay ibubuhos po dyan sa iisang tao. Marami din po siyang tinutulungan at higit sa lahat may pamilya rin po yan. Di ba? Doon po natin isipin na tayo po naririto tumulong. Kung may itutulong, salamat. Kung wala, salamat din. At mahalaga po lang yun manood tayo ng mga video nila na hindi tayo mag-skip ad. Malaking bagay po yun na tulong natin po dyan sa Kalingap. Di ba po? Kaya ako po dito ay wala po ako ditong pinapanigan. Da, kasi kagayad po dito sa sinabi ni Miriam. Tama po siya, mayroong puntos din po si Miriam. Alam ko po itong si Miriam ay opinion niya lang, hindi po to basher. Kung basher man ang tawag natin sa kanya, ay sinasabi lang po niya ang katotohanan. Ang mali lang po dito kay Miriam, yung ahanapan yung milyon-milyon na views ni Kalingaprab. Dahil kahit po yan milyon-milyon views ni Kalingaprab, mayroon po yan na mga tinutulungan at mayroon din po siyang pamilya na binubuhay. Di ba? Kaya mga kapatid, sana mga ma- matuto tayong umunawa, lawakan natin at yun nga, sabi nga, paligsahan ng mga sponsor or payabangan, tapos ay wala. At alam ko po, may naghahanap pa po dyan na mga pera tungkol po sa pabahay kay Viancy. Pero ah, hindi ko na po yan um, pangingimasukan dito dahil marami po na nagsasabi sa akin kung ano po ang opinion ko. Ang opinion ko po, kung mayroon tayong itutulong, tumulong po lang tayo sa tama. Huwag po tayong masyadong maging exaggerate na sasabihin palakasan, pabidan. Dahil po ang charity po, hindi po yan kompetisyon. Para sa akin, kung mayroon ay tutulong, tumulong. Kung wala po, stop. Manood na lang tayo. Mas malaking bagay po yun, yung panonood natin na hindi tayo mag-skip ng ad. Malaking bagay po nun, lalo na po kung nandito tayo sa ibang bansa. Di ba?
Mga kapatid, kaya wag na po tayong magtalo-talo, mag-away-away, na sisisihin natin si Kalingaprab dahil si Kalingaprab po ay handang tumulong, kaya lang po talaga, pag wala na po talagang uh, ibubuhos na tulong po, talagang stop talaga po. Unawain natin dahil milyon, milyon. O sabihin na natin mo mga kapatid, ha, ito ay real talk. Ito ay opinion lang ni Malou Delos Santos. Sana po wag po kayong magagalit at pasensya na po kung ito po ay masasabi ko sa inyo. Halimbawa po mga kapatid, ang galing sa wala, pinabahayan, umabot ng, sabihin na natin, three million yung bahay ni Viancy. Maganda, di ba? Paano na po? Ang ganda-ganda nga po ng bahay, paano naman po yung pang-araw-araw nilang kabuhayan? Question mark po yan ha. Real talk po. Mm. Magandang bahay. Kung wala naman tayong pagkukunan ng kab- pangkabuhayan. Mm. Doon po, isipin niyo po mga kapatid ha, rini-real talk ko po lang kayo. Di ba? Real talk po. Magandang bahay. Walang pagkukunan, walang kabuhayan. Papaano po? Maganda nga ang bahay mo. Iisipin mo naman yung pang-araw-araw mong uh, pagkain o panggastos o pag-aral ni Viancy at mga kapatid. Diba? Doon po tayo mag-iisip. Kung tat- yung tatlong milyon po na yan, ah, para sa akin, dahil ako po, ay ranas ko po magpabahay, kaya alam ko po kung gaano ka kahirap kung wala tayong budget na talagang maghihintay po tayo na magkaroon, at titigil yan. Oh. Di ba? Kaya sabi nga ni nito ni Miriam, pabubungan kung hindi matatapos ang bahay, pabubungan para hindi po masira ang loob ng bahay. Tama siya. Ah, real talk din po yung sinabi ni Miriam. Kaya ako sang-ayon sa kanya. Hindi po, hindi ko sinasabing sang-ayon ako sa mga sinasabi niya, pero tama din po talaga. Di ba? Ah, ang masasabi ko po dito, ha, real talk. Kung tayo po ay nagpabahay, sabihin mo na isang milyon, at yung dalawang milyon yon at ibinigay niyo para sa pangkabuhayan nila, na mayroon silang pang-araw-araw na makukunan ng kikitain. Di ba? Yun dapat po ang nais, na naisip natin. Dahil kung si Kalingaprab lang po ang nasunod, matapos na po yan. At yung pera po na mayroon kayong ibinigay na pera na yung dalawang milyon na yan, Sa pangkabuhayan po ng pamilya ni Viancy, malaking bagay po talaga yan na naitulong natin. Hindi lang po sa bahay. Dahil ang bahay po, pag ginastusan po natin dyan, patay po ang puhunan natin sa bahay. Hindi po tayo uunlad. Di ba? Kung pangkabuhayan po ang ibinigay natin na talaga yung maku- may makukuha pang araw-araw na talaga pong makukuha na doon po talaga aasinso. Paano natin masasabing ah, ang isang tao na galing sa wala ay naging milyonaryo? Di ba? Kung yung bahay lang po ang halaga ng milyon. Hindi naman natin po yan ah, ang bahay na araw, makukunan na araw-araw natin na pagkabuhayan. Kung pauupahan siguro, yun. Doon tayo kikita po na buwan-buwan may nahihintay tayong upa ng bahay. Di ba? Real talk po lang ako ha, mawag ko po kayong magagalit sa akin at sinasabi ko lang po ang katotohanan dito sa pagtulong natin. Dahil tayo po ay charity, hindi lang po iisang tao ang tinutulungan, maraming tao pong naghihintay ng tulong natin. Di ba? Matulungan natin, sapat na. Na magkaroon lang ng bahay na hindi na mauulanan, sapat na. Dahil po tayo nandito sa charity. Ang mga government nga po, like Manny Pacquiao, mga kapatid, ire-real to ko po kayo para wag po tayo dito na kung ano-ano po ang maririnig natin against kay Kalingaprab. Di ba? Re-realty ko po lang kayo. Manny Pacquiao, billionaire. Ano po yung ginawa niyang tulong sa ating mga kababayan dyan po sa kanilang ru- lugar? Ha? Di ba? Nagpabahay siya na nagkakahalaga po ng two hundred thousand lang mga bahay. At least po, marami siyang natulungan na pamilya, na pabahayan. Di ba? Ganun po. Sana po tayo ay mag-isip. Di ba? Hindi biro po ang magpabahay. Kung sa sarili natin, hindi po biro. Dahil ranas ko po. Kaya nasasabi ko po ang katotohanan. Di ba? Kaya mga kapatid, sana po ay pagpasensyahan niyo ako dahil ah, sinasabi ko po lang ang tanging katotohanan. Huwag po natin sisisihin o si Kalingaprab, di ba? Dahil wag natin ibubunton kay Kalingaprab kung hindi man po agad-agad matapos ang bahay ni Viancy. At marami pong salamat doon sa mga sponsor na talagang kabutihan po ang iniisip nila dito sa mga beneficiary. Pero sana po ay Yung ibang tao dyan, yung mga ano, na wala pang bahay, na tayo po ay tumutulong sa pabahay, ay sana po ay unahin nyo munang magkaroon kayo ng bahay. At uh, marami po akong na, na, nakakausap at nagsasabi sa akin na kami nga po wala pang bahay. Pero wag po kayo, tumulong tayo, panoorin lang natin ang mga, mga video ni Kalingaprab at nila Kuya Val, ay malaking bagay po yun na tulong natin sa kanila, di ba? Kaya bago tayo tumulong, pamilya muna ang tulungan. Bago o sarili muna natin, di ba? Kasi dito po sa charity walang paligsahan. Kung ano lang ang masasab, ah, kung ano lang ang maibigay natin, yun lang mga kapatid. Kaya sana po ah, wala talagang magalit sa akin dahil ako po real talk lang ang sinasabi ko. Huwag natin sisisihin si Kalingaprab dahil mayroon din po yan na pamilyang binubuhay. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat po at suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, uh, Ate Edna Vlogs, si uh, Kalingaprab at ang Rochelle po, si Roel of Malalag at ang lahat pong love team. Ito po sa love team ni Viancy at dito po sa ano, sa I D C, di ba? At dito po sa Jumcar at higit sa lahat ang Danjoy po na sila po ay four months pa lang, di ba? At kami po ay naghihintay lang po ng vlog ni ng sa Danjoy po. Kaya marami pong salamat at uh, sana po ay wag po tayo yung padalos-dalos na ma, yung bang mangbabas. Kasi tayo po ay may kanya-kanya po tayong uh, opinion. Respeto po natin sa opinion natin bawat isa. Ano? Mapal- maraming salamat po at happy Sunday po sa inyong lahat. At sana po ay gaway, gabayan po kayo ni Lord na lagi po tayong nasa mabuting kalagayan. Bye-bye po! Bye-bye!